Sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi!
Igan, tapos ang April Fools, pero posible pa rin managot ang may-ari ng takoyaki business na nag-viral dahil sa hamong magpatato sa noo para makakuha ng isang daang libong piso.
Umamin na ang may-ari na pang-promote talaga ng negosyo ang kanilang ginawa. Pero sabi ng D T I, may permit dapat yan. Saksi, si Ivan Mayrina.
Nahugot ko yung sa joke na sinasabi nila na ba't di mo ipatato? Ipatato mo sa noo. Parang napaka-imposible na may gumawa nun. Kasi pag sa katawan lang, sure ako na marami
Isang birong pinanindigan at nag-viral nitong April Fool's Day. Ang alok, isang daang libong piso sa sino man makapagpapatato sa noo ng brand ng isang takoyaki business. Pero may lalaking kumagat sa hamon. Kaya ngayon nakatatak na sa kanyang noo ang paalala ng biro na nauwi sa batikos at puna sa mga nasa likod ng prank at pagbuhos ng tulong ng netizen sa lalaki nang malaman nilang kumagat siya sa hamon para sa mga anak.
May nagbigay ng sapatos, nagbigay ng pabango, nagbigay ng cash assistant, one hundred twenty-five thousand.
Pero napansin ng ilang nag-imbestigang netizen, may mali sa pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari. May nakausap din ang kapuso mo Jessica Soho na nagsabing nasa noo na ng lalaki ang tattoo bago pa i-post ang social media prank noong April one. Kalaunan ng may-ari ng negosyo nagkumpisal, gimmick lang ang lahat. At ang lalaki nagpatato, kasabwat.
Yes, part to ng marketing. Marketing stunt mula una hanggang huli.
Paalala ng D T I, nasa mandato nila magbigay ng permit sa alinmang promo ng mga negosyo base sa kanilang mga pamantayan.
Kung inaamin niya na marketing gimmick yan, lumalabas na para siya talagang promotional in that sense. At kung wala silang D T I permit, pwede silang mapanag-, mapapanagutan ng D T I na violation na conducting ng promotion without, uh, securing first a D T I sales promo permit.
Kung nag-apply nga ng permit ang takoyaki business para sa kanilang April Fool's Day prank, tingin ng D T I maaaring hindi rin ito pumasa bilang isang sales promo.
Balik na to lahat no, ng mga design ng negosyo. Pero may mga iba,
Tinitingnan natin yung mechanics, sino ang sakop, paano ba manalo dito sa sales promotion na to, at kung ano man yung pinapagawa nila para manalo, tama ba ito, wala bang illegal dito or immoral dito?
Sabi ng D T I kung may ganitong questionableng promo, pwede magsumbong sa kanila. Pwede rin nila itong idulog sa L G U na may kapangyarihan bumawi o magkansela ng business permit.
dinilit ko yung mga baka pag nakita nung na may nag-abot na kami ng tulong, matakot kami or nangangamba kami, baka may ibang gumawa.
Nakausap namin sa telepono may-ari ng takoyaki business para tumugon sa mga pahayag ng D T I, pero nag-no comment siya. Para sa G M A Integrated News, Ivan Mayrina ang inyong saksi.
Bawal ang wangwang at bawal ang blinker kapag hindi otorisado. Utos yan ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga opisyal at kawani ng gobyerno bago bumiyahe pa Amerika. Naghigpit din pagdating sa mga protocol plate. Pero ang ilan sasakyang siyete at otso ang plaka, bistadong dumaraan sa EDSA busway. Nagbabalik ang saksing si Ivan Mayrina.
Ang S U V na ito isa sa mga nahuli kaninang umaga na dumaraan sa EDSA busway kahit hindi otorisado. Nakuha naman ang lisensya ng driver pero habang tinitiketan,
Ano yung tumakas?
bigla na lang umalis ang S U V na may plakang siyete. Kung lehitimo sa senador nakapangalan ng sasakyan. Tinakbuhan rin ng S U V na ito ang mga tauhan ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation sa bahagi ng carousel sa may EDSA tramo. Otso ang plaka ng S U V, ibig sabihin, pangkongresista. Hindi kasama ang mga senador at kongresista sa mga pwede dumaan sa EDSA busway, maliban na lang kung Senate President at House Speaker. Bilang hakbang para masawata ang mga abusadong kawani ng gobyerno sa kalsada, pinababawasan na ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga opisyal na pwedeng isyuhan ng protocol license plates. Valid lang daw ang mga ito habang opisyal sila at maaari lang gamitin sa mga sasakyang nakarehistro sa kanilang pangalan o di kaya nakatalaga sa kanila. Bawat otorisadong opisyal pwedeng bigyan ng hanggang dalawang plaka maliban sa Pangulo, Pangalawang Pangulo, Senate President, House Speaker at Chief Justice na maaaring bigyan ng hanggang tatlo. Tinanggal naman ang mga protocol plates sa dose, labing sais at labing siyete na para noon sa mga Cabinet Undersecretary, R T C at M T C Judge. Bukod sa hindi otorisadong paggamit ng special protocol plates, madalas din gamitin ng mga pasaway sa kalsada para makapanlamang ang blinker at wangwang. nineteen seventy-three pa ang batas na nagbabawal niyan at ilang pangulo na rin ang nag-utos na mahigpit na ipatupad yan. Sa Administrative Order eighteen ni Pangulong Bongbong Marcos, bawal gumamit ng wangwang, blinker o kahalintulad na gadget ang lahat ng opisyal at kawani ng gobyerno. Ang pwede lang, yung mga sasakyan ng A F P, N B I, P N P para sa official use, gayon din ang official vehicles gaya ng ambulansya at fire truck.
This is to show seriousness. This is to show na ang gobyerno po ay susunod at tayo po ay dapat magandang uh, model sa ating mga mamamayan.
Wala po tayong sisinuhin sa pag implement po at pag-enforce po ng uh, ninety, uh, P D ninety-six regardless kung ano po yung estado po nila sa buhay.
Kahit pa magpakilalang kamag-anak umano ng opisyal ng gobyerno, hindi raw sasantuhin. Pamangkin umano ni Interior Secretary Benhur Abalos ang pakilala ng may-ari ng van na ito na nahuli dahil sa bumibiyahe ng kolorum sa Quezon City. Ang driver ng van, huli rin dahil bukod sa kolorum ang minamaneho, peke pa ang kanyang lisensya ayon sa M M D A.
Upon further apprehension, ito po ay napara natin at nahuli po natin.
Na talaga pong nagsasakay and confirm na meron pong mga pasahero na nagbabayad patungong Laguna. And furthermore, nalaman po natin na yung van po ay expired po ang registration na tumatakbo sa ating kalsada. At pangalawa, yung driver po nagpresenta ng lisensya. However, upon further confirmation, ang lisensya po ay peke.
Sinasabi ng aking ano na malayong pamangkin nga, no? Pero ako, wala akong pakialam. Wala akong pakialam maski kamag-anak ko pang malayo o malapit o kaibigan ko pa o kung sino man. Kasi kung gagawin natin, walang mangyayari sa bansa natin kung puro ganun na lang.
Tumanggi magbigay ng pahayag ang mga suspect na kapwa sasampahan ng reklamong falsification of public documents with conspiracy, estafa, resistance and disobedience to persons in authority at light threat. Para sa G M A Integrated News, Ivan Mayrina ang inyong saksi.
Lalo namang maghihigpit ang P N P Highway Patrol Group laban sa mga gumagamit ng blinker at wangwang. Matapos pong magbaba ng direktiba ang Pangulo. Saksi, si Jamie Santos.
Kasunod ng utos ni Pangulong Marcos, agad nagkasa ng operasyon ng P N P Highway Patrol Group ngayong hapon sa EDSA laban sa mga gumagamit ng blinkers, commemorative plate, L E D light at wangwang. Kung tutuusin daw, matagal na itong ginagawa ng P N P H P G pero marami pa rin daw pasaway. Tulad ng isang ito, baklas ang blinker ng S U V na ito at kumpiskado ng mga tauhan ng H P G matapos mamataan sa EDSA kaninang hapon. Napara rin ang S U V na ito matapos makitang gumagamit ng commemorative plate. Ang isang ito napara matapos makitang may L E D light. Ayon sa H P G, inaabuso ng ilan ang paggamit nito para makaiwas sa huli, traffic at coding.
Para po mapangalagaan yung safety ng ibang motorista, po, kung hindi naman po otorisado yung inyong sasakyan, hindi siya nabibilang as a, uh, mobile cars, sa, sa ambulance o yung mga fire trucks, hindi po talaga siya pwedeng gumamit nitong mga sirens at saka blinkers.
Sa unang offense, kumpiskado ang mga ito, pero maaring maharap sa mas mabigat na parusa at sanctions kapag mahuli ulit.
Pwede na po nating sampahan ng karampatang reklamo at pwede po siyang mapatawan ng uh, hanggang anim na buwan na pagkakakulong o di kaya po multa na six hundred pesos at pwede pong maribook o makancel yung kanyang registration ng sasakyan.
Asahan na raw ang mas pinaigting na operasyon ng H P G sa mga susunod na araw. Para sa G M A Integrated News, Jamie Santos ang inyong saksi.
Isang babaeng driver ang sinita dahil sa pagdaan sa EDSA bus carousel sa bahagi ng Makati City.
So, wag mo akong aanuhin. I'm military. I'm from Armed Forces of the Philippines.
Yes, ma'am. Opo, ma'am.
Nasa iyo yung I D ko. I'm Filipino-American.
Um,
I'm taking care of balikatan natin.
yes po. Ma'am.
Tama na yan.
Po.
I'm a military.
Yes, ma'am. Ma'am, ang...
I'm an informant.
Yes po. Ang pwede ko lang po.
Okay? I need to be here. I don't care.
Yes po.
I cannot be there.
Po bang makita po?
Meron, meron akong driver's license.
Yes po.
Pero hindi mo pwedeng kukunin ang driver's license ko.
Nagpakilala rin siyang may Filipino-American citizenship pero nang kumpiskahin ang kanyang driver's license, tumanggi siyang iabot ito sa enforcer. Nakailang beses pang hiningi ng enforcer ang kanyang lisensya pero ilang beses din siyang tumanggi hanggang sa siya ay pinaalis. Pinaghahanap siya ngayon ng Department of Transportation. Anila dapat maglabas ng show cause order ang Land Transportation Office tungkol sa isyung ito. Ang matinding init na nararanasan ngayon, kaya na raw makaluto kahit walang apoy o kalan. Viral po ngayon ang mga ganyang video sa social media. Kaya sinubukan po namin kung pwede nga ba talaga magluto sa ilalim ng sikat ng araw. At ang aming natuklasan sa pagsaksi ni J P Soriano.
Uy, hala. Uy, hala guys, so. Oh my God, naprito talaga. Oh.
Napiprito talaga siya.
Sa sobrang init ng panahon, nakapagprito raw ang content creator na si Miss Popcorn sa kawaling ibinilad niya sa tirik na araw sa Negros Occidental.
Ang init! forty-five degrees!
Bukod sa hotdog, nakapagprito rin daw siya doon ng isda. Ang video na yan nakuha noong Marso, umani na ng fourteen million views ngayon.
Naramdaman ko talaga yung init. Pumasok ko sa bahay, pa-cool down, ganun. Kasi init nga talaga.
Yung concrete, iinit po siya ng mainit talaga. Pero hindi po yan magiging enough para halimbawa doon sa video, maluto yung hotdog. Hindi po.
At isda.
At isda. <laughs>
Sinubukan din niya ng isa naming team, pero bigo silang makapagluto, bagamat iba ang lugar at temperatura sa hiwalay na experiment. Sabi ni Miss Popcorn, katuwa ang experiment lang naman ito.
Hindi ko po sinabi, uy, magluto kayo talaga sa labas. Okay, tumikim lang naman ako doon. Pero lahat naman kayang tikman na, kaya nag-experiment tayo, di ba?
Ipinakita din namin sa climatologist ang isang tila solar cooker. Walang apoy, pero may reflector para araw ang pampainit.
Yes, nakakatulong. Posible po siyang makatulong.
So, posible makaprito nga siya?
Um, depende po. Um, kung talagang efficient yung structure ng ganyang material, talagang na-corner niya yung heat para makaluto, pwede po.
Sa Pag-asa Science Garden sa Quezon City kanina, bagamat matindi ang init, di pa rin ito umabot sa all-time high na forty-two point two degrees Celsius noong taong nineteen twelve at nineteen sixty-nine sa Tuguegarao. Kahit ang ganoong init, di pa rin sapat para makapagpakulo ng tubig na kailangang umabot sa one hundred degrees Celsius.
Gayunpaman, di na kailangan ng mga ganoong eksperimento para malamang delikado ang init ngayon na maaaring magdulot ng heat stroke ayon sa PAGASA. Kanina, ilang lugar sa bansa ang nakaranas ng danger level ng heat index o damang init. Pinakamataas dyan ang forty-four degrees Celsius sa Dagupan City, Pangasinan. Dahil nga sa sobrang init, kanya-kanyang diskarte ang mga mag-aaral sa Legarda Elementary School sa Maynila. Nilimitahan man ang klase doon para iwas init sa hapon. Susunguin pa rin nila ang init ng tanghaling tapat para makauwi.
More on ano lang po sila, water, tapos yung likod po nila, lalagyan ko talaga ng sapin.
We make sure na ang ating school clinic, tapos ang ating mga teachers naman ay well-trained when it comes to basic first aid.
Inurong na rin ang pasok ng mga estudyante sa mga pampublikong paaralan sa Cebu City dahil din sa init. Alinsunod sa utos ng alkalde, sinimulan kanina ang pagpapatupad ng modified school hours. six A M hanggang twelve noon ang face-to-face classes sa umaga at four P M hanggang nine P M na ang klase sa gabi. Modular learning naman ang ipatutupad sa hapon. Ayon sa DepEd Region seven, ipinatutupad na rin ang pinaikling in-person classes sa iba't ibang paaralan sa Bohol, Siquijor at Negros Oriental. Halos anim na libong ibang paaralan naman sa buong bansa ang suspended ang face-to-face classes dahil sa matinding init ayon sa DepEd. Para sa G M A Integrated News, J P Soriano ang inyong saksi.
May panibagong arrest warrant laban kay Pastor Apollo Quiboloy. Kaugnay naman ito ng kasong qualified human trafficking na inihain sa Pasig City Regional Trial Court. Saksi si Ian Cruz.
Dahil sa kasong qualified human trafficking, pinaaresto na rin ng Pasig City Regional Trial Court si Kingdom of Jesus Christ leader Apollo Quiboloy at lima pang akusado. Non-bailable offense ang qualified human trafficking na inihain ng D O J prosecutors laban kay Quiboloy. Kaugnay ito ng kaso ng isang menor de edad na inabuso di umano ni Quiboloy at minaltrato ng kanyang mga co-accused. Ito ay ikatlong utos para sa pagpapaaresto kay Quiboloy. Kasunod yan ang arrest warrant na inilabas ng Davao City R T C para sa paglabag sa anti-child abuse law at arrest order ng Senado dahil sa pagtanggi ni Quiboloy na humarap sa mga hearing ukol sa mga pang-aabuso sa ilang miyembro ng K O J C. Ikinatuwa naman ng Justice Department ang paglalabas ng panibagong warrant of arrest laban kay Quiboloy. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin natatagpuan ng mga otoridad si Quiboloy sa properties nito sa Davao City at Samal Island ayon sa P N P.
Tatlo po yung lugar na pinasyalan po nila kahapon, but uh, unfortunately wala nga po doon at hindi natiyempuhan doon si Pastor Quiboloy.
May mga ibang lugar pa raw na pupuntahan ng mga otoridad na posibleng kinaroroonan ng religious leader.
Meron tayong mga lugar na chinecheck po ngayon at uh, I'm not at liberty to reveal. Uh, uh, I hope you understand. So as not sa uh, like I said, yung ating paghahanap po ex, uh, already extended beyond the Davao region po, but as to the uh, specific areas po, I'm not at liberty to reveal.
Payo naman ng kaibigan ni Quiboloy na si Senador Ronald Bato de la Rosa, mas maiging harapin na lamang nito ang mga kaso.
Kahit na non-bailable yan, no? Kung ma- pu- pu- pwede man yan na may marami mang kaso na mga non-bailable offenses, pero nung ah, nagpa-custody sa korte yung, yung suspect at ah, maganda yung ah, pleadings na ginawa ng abogado sa korte, ay napagbibigyan pa rin ng ah, bail ang ah, suspect.
Sinisika pa naming makuha ang panig ni Quiboloy pero dati na niyang itinanggi ang mga alegasyon laban sa kanya. Para sa G M A Integrated News, Ian Cruz ang inyong saksi.
Manibela at piston muli magtitigil pasada. Ikakasa nila ito sa Lunes at Martes, April fifteen at sixteen. Tugon nila ito sa anunsyo ni Pangulong Bongbong Marcos na hanggang April thirty na lamang talaga pwede mag-consolidate ang mga lumang jeepney sa ilalim ng P U V Modernization Program. Giit ng mga transport group, papasada pa rin sila sa May one kahit hulihin sila dahil sa pagiging kolorum. Kongreso lamang daw ang pwedeng bumawi sa kanilang mga prangkisa. Halos isang daang libong unit ng mga Jeep U V Express at iba pang P U V sa malaking bahagi ng bansa ang lalahok ayon sa Manibela. Handa naman daw magbigay ang gobyerno ng libreng sakay sa mga pasaherong maaabala. Presyo ng bibiling palay ng N F A itinaas, seventeen to twenty-three pesos na sa kada kilo ng fresh palay, twenty-three to thirty pesos naman sa clean and dry. Ayon sa Agriculture Department, ang hakbang na ito na inaprubahan ng N F A Council ay makatutulong daw sa N F A na hirap nang bumili sa mga magsasaka para sa buffer stock ng bigas dahil mataas ang bili ng mga trader. Mga Pilipinong walang trabaho na bawasan nitong Pebrero. Sa bagong Labor Force Survey ng Philippine Statistics Authority, three point five percent ang naitalang unemployment rate, katumbas ng one point eight milyon na mga unemployed Pinoy. Mas mababa kesa nung Enero. Kumaunti rin ang mga underemployed o yung may mga trabaho pero gusto pang madagdagan ng oras o ibang pagkakakitaan. Para sa G M A Integrated News, Joseph Morong, ang inyong saksi.
Binida sa Ilocos Norte ang kauna-unahang corn maze sa Region one. Nagkarera naman ang mga kalabaw sa Nueva Ecija. Saksi si Gab De Luna ng G M A Regional T V one North Central Luzon.
Humataw sa karera ang mahigit isandaang kalabaw sa Nueva Ecija. Singtindi ng sikat ng araw ang tindi ng lakas ng loob ng mga magsasaka na nagpasiklaban sa Carabao Race sa Bongabon. Enjoy na enjoy ang mga manonood sa pagpapakitang gilas ng mga alagang kalabaw.
Tradisyonal na yung pagpakarera ng kalabaw sa bayan ng Bongabon. Itong pakarera po na to para sa mga magsasaka rin po.
Nakatanggap naman ng isandaang libong piso at trophies ang mga nagwagi sa karera. Pero hindi lang yan ang ibinida sa bayan ng Bongabon dahil ipinarada rin nila ang makukulay na floats with matching street dancers pa. Tinaguri ang onion capital ng bansa ang Bongabon, kaya naman mga sibuyas ang inilagay sa mga float. Bahagi ito ng kanilang Sibuyas Festival twenty twenty-four. Mula naman sa Nueva Ecija, punta tayo sa Ilocos Norte. Malafiesta ang pagdiriwang ng seventy-ninth Foundation Day ng Ilocos Norte Agricultural College sa bayan ng Pasuquin. Ibinida nila ang kauna-unahang corn maze sa buong Region one na may lawak na two thousand five hundred square meters. At hindi lang yan amazing sa paningin, kundi puno rin ng trivia tungkol sa agrikultura. Libre lang din daw ang pagpasok sa corn maze para sa mga gustong bumisita rito. Layon lang daw ng paaralan na maibalik ang interes ng mga kabataan sa agrikultura. Para sa G M A Integrated News, ako si Gab De Luna ng G M A Regional T V one North Central Luzon, ang inyong saksi.
May bagong career move ang Blackpink member superstar na si Lisa.
Kamusta naman kaya si Pokwang ngayong na-deport na ang dati niyang partner? Saksi si Aubrey Carampel.
Makapagtrabaho kami dalawa ng maayos. Kasi alam mo naman natin sitwasyon
Makakahinga na ng maluwag ang TikTok host na si Pokwang, ngayong deported na ang kanyang Amerikanong ex-partner na si Lee O'Brien. Ayon sa Bureau of Immigration, gabi ng April eight nakaalis ng bansa si Lee papunta sa San Francisco, California. Hindi na rin siya muling makakabalik sa Pilipinas.
meron naman tayong batas kasi sinusunod. Siyempre, nagkaroon tayo ng ah, paglabag sa batas. So, kailangan nating sundin.
Disyembre nang makitaan ng Bureau of Immigration ang paglabag si O'Brien sa kanyang pananatili, kabilang na ang kawalan ng proper working permit. Tuloy naman ang paghingi ni Pokwang ng child support kay Lee para sa anak na si Malia. Handa rin daw siyang ipakita si Lee kay Malia kung gugustuhin ng anak nila. Sa Amerika naman, nag-family bonding ang Dantes Squad nitong Holy Week. Nilibot ni Dingdong Dantes, Marian Rivera at kanilang mga anak na sina Zia at Sixto ang iba't ibang tourist attraction. Tuwang-tuwa naman daw sina Zia at Sixto dahil napuntahan nila lahat ng gustong puntahan.
Sabi ko nga kay Dong, yung mga ngiti ng dalawa pag pinapanood namin, super priceless talaga na sobrang happy nila.
Gaya ng ilang magulang, strikto rin ang DongYan sa paggamit ng gadgets ng kanilang mga anak.
Si Zia lang, kaya meron siya because, because of school. That's it. Uh, but other than that, wala. Mas gusto lang namin na may limitation.
Lisa is back in your area dahil ready na siyang mag-release ng bagong solo music. Inanunsyo ng R C A Records ang partnership ng Blackpink member na si Lisa sa kanila. Excited naman si Lisa sa patutunguhan ng partnership nila at naghahanda na rin daw sila sa pagbabalik ng kanyang solo career. Para sa G M A Integrated News, Aubrey Carampel ang inyong saksi.
Nag-ala Spider-Woman ang isang babae sa Paris, France.
Inakyat niya ang isang iconic landmark gamit ang lubid.
Inabot ng labinwalong minuto ang babae para umakyat sa second floor ng Eiffel Tower.
Ba?
Hinintay ngayon ang kumpirmasyon mula sa Guinness kung nakuha ba niya ang rope climbing world record para sa women's category.
Naghintay rin ng sarili niyang world record ang lalaking sinasabing pinakamatandang nabubuhay ngayon sa mundo. one hundred twenty-four years old na siya, ayon sa pamahalaan ng Peru. Salamat, Igan, sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio.
Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi! Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.